Hi guys, kain po tayo.
Kain ka kanin. Eh? Kain ka kanin? Bakit? Padala ko dyan. Ano, yung limpo. Mamaya, pag-akyat si Borno, padala ko dyan.
Mamaya pa ako.
Anong oras na, Borno? Alas 3 na.
Cellphone pa ako dito sa hindi market. Ano ko na lang dito. Ano ko sa cellphone? Hindi ba? Bawal ito. Kaya,
Sige, andyan ha?
Nangangagat na kanina.
Ha? Pumunta doon sa taas na Teresa doon eh. Buti bumalik ba?
Bumalik ko.
Kinuha? Eh, sinusundan siya ni ano eh, ni Angela.
Takot takot eh.
Takpa?
Takot takot eh.
Sino takot takot? Ang layo ng tinakbuhan nila kanina, oh. Mamaya, padala ko niya kay Borno.
Wala ba kutsara dyan?
Ano yung aircon mo dyan? Malamig?
Ano, nakapatay na. Sabi ni Kuya Atoy.
Yung aircon mo malamig?
Ano?
Binuksan mo?
Nag
Kaya nga, dapat paggabi eh.
Nag-shutdown daw eh.
Ha?
Nag-shutdown daw yung breaker.
Ah. Paggabi, pinapatay mo. Hindi naman mainit. Buksan mo bintana. Oh. Tanghali ka lang mag ano dyan, mag-aircon. Pangit din naman sa tao, hindi pinagpapawisan.
Kain po tayo.
Sige na, sige na.
Tapos,
<laughs>
dalawang sardinas.
Ay, wala na.
Yun yung
Hindi naman ako na. Sambag.
Isang bag. Isang piraso. Tapos isang pitso. Adobo na lang bukas.
Tanghali. Ano pa? Sana abutin niya ng ano. Dahil, ano niya pa? Ano niya ba?
Text yan. Ay, Totoy. Nasa taas ba?
Hindi. Hindi. Ito. Hindi niyo, yung tanong sa'yo.
Alin?
Ah, alak. Magkano ba yan? Magkano bintahan niyo dyan?
180.
Ha?
180 pa.